Mamuhay na sakto lang.
We just want to ignite something inside of these people for them to to do their research, to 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 do their responsibility as human beings, to not, to not rely on the just government, to not rely on other people, but to rely on what they believe and what they studied. My question is, bakit ka magma-mass testing if ever sasabihin mong itong vaccine na to is one hundred percent ano, uh, tawag nito, one hundred percent na gagana? Bakit may mass testing? Right? So, ibig sabihin, yung mass testing, kawawa yun. Kayo yung ano, kung sino yung kasama dun sa mass testing na yun, good luck kung anong klaseng reaction yung gagawin ng, ng, ng vaccine sa katawan mo kung kabilang ka dun sa mass testing.
Bro, speaking of, pupunta ako ng studio bukas, magko-choreo ako, di ba? May mass testing na magaganap daw sa amin.
Mm-hmm. Oh my God.
So ano, tinanong ko lang si Missus Bro, Bud, ano ibig sabihin nun magma-mass testing daw kami bukas? Kasi mag-shoot kami ng dance commercial, di ba? So ano yung alam mo sa mass testing na yun, Lun? Na bago ako magpunta doon?
Ako boy, I just, I just don't know. I just don't know. It's like, it's like, gagana ba tong, gagana ba tong bagay na to sa ganitong ano, di ba? This, I don't know kung ano yung gagamitin nila sa mass testing, pero this, kung ano man yung papainom nila, kung ano yung papagawa nila, it's a trial and error. That's why it's mass testing. Kaya kawawa yung ano, kawawa yung mag-i-intake, kawawa yung mag-undergo nun because it's not one hundred percent proven.
So, in short, so in short, hindi ko dapat i-take yun kung ganun pala na hindi proven.
It should it shouldn't be mandatory. It shouldn't it shouldn't be mandatory. It should be encouraged. Depende na sa'yo kung gusto mong i-test yung sarili mo or gusto mong paniwalaan yung ano nila. 'Di ba? But for me, why would you test me? I'm a I'm a human being.
Yeah.
It I will I will react kung ano yung papainom mo sa akin. Paano pag yung papainom mo sa akin magre-react ng medyo malala yung katawan ko?
That's crazy.
So I'm dead. 'Di ba?
That's crazy.
So ma, di ako naniniwala sa mass testing na yan. Kumbaga, you don't test people.
So, it, ito na nga bro, ito na nga bro, the fact na nag-usap tayo tungkol sa mga ganito, makakatulong siya sa akin kasi kanina may nag-text sa akin, nine thirty may mass testing, ganun. So napaisip talaga ako, tinext ko agad si Missus Bro, sabi ko, Bud, ano ibig sabihin ng mass testing? Parang doon pala napa-question na ako eh.
Hindi, sorry, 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 baka ma-mis, mas misinterpret tayo ng tawa. Hindi ko sinasabing wag sila mag-mass testing. Kayo bahala doon. Ito lang yung point of view ko on that, on that.
Oo, oo.
Or should I say rapid testing or mass testing? Yun yung naririnig ko dyan eh.
Oh, iba yon sa magpapa-COVID test ka.
Mm-hmm.
Iba ba yon?
It's the, those are just, iba-iba lang yung pangalan, but it's just mass testing, rapid testing, COVID testing. Di ba? I- i- iisa lang yun eh. They just want to prove if it's gonna work or not.
Yeah, I'm not taking that shit, man. <laughs> Bukas umaga na 'yan, putik, 'di ba?
Nakakatakot, di ba, Koy? Nakakatakot eh. O paano pag uwi mo ngayon, biglang reactant pala yung na-take mo. So paano pag ano, paano pag may ininom ka na baso and then your kids or si Una or si Uno iinom ng the same baso and then affected na lahat.
Oo.
Eh, we don't know.
Ah.
I, I, it's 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 okay na maging meticuloso tayo sa kung anong ini-intake natin nowadays because we're really vulnerable of these these things.
Yeah. <clears throat>
Lalo na pag wala tayong alam.
<chuckles>
Coming back to that, coming back to that mass testing, what or yung swab testing, 'di ba galing yun sa ibang bansa. Galing sa ibang bansa yung mga ganun.
Oh.
O what if yung swab swab na yon, bago pa nilagay yon, bago pa tinest sa ano mo, bago pa tinest sa sa sistema mo, meron na palang ano doon, meron na palang pampapositive yun. So, 'di ba, parang they're just creating something para i-prove na kailangan ng magka-vaccine. Kumbaga planado. Kumbaga bago siya ilagay sa ano mo, bibig mo, kahit wala ka naman talagang virus, pero what if meron, yung <laughs> meron na talaga yun?
So, ikaw so, D J Loonyo, ikaw ba pino-promote mo ngayon dapat anti-vaccine ka gano'n or ano ba?
Hindi naman.
<chuckles>
Ako, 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 okay, again, bago ko ipapasok, even for my family, even for my family, di ba?
Yung mga na-research. Oo, yes.
May kanya-kanya tayong pananaw sa buhay. Okay? Kung ano kung ano nanonood ngayon, it's up to you.
Yes.
I'm just, I'm just, you know, saying on my part na if ever magkakaroon ng vaccine, I will not take it not unless alam ko yung mga substance na nandun sa vaccine na yun. It's like very transparent to the public and all. Or kung ano man yung waste na.
Bro, alam mo yun alam mo nga bro, yung mga ingredients nun nakasulat sa likuran mismo ng vaccine na yun, yung box niya. Nakasulat na may mga parang poison, may mga aluminum, mga gano'n. Which is very ironic, man.
Uh,
Ironic talaga.
even if, even sa tubig natin ngayon ko, like what we drink outside, alam mo yun, they are lead inside that the, the, the water, which is, um, alam mo yun, it blocks something in our head that makes us dumb and stupid.
Yeah. Yeah.
So let's be really, really, alam mo yun, really, really